What's up mga kabiyahe? For today's video, andito po tayo ngayon sa Pacalat River. Kaya saan papunta Pacalat?
Ito na yung eh, nung diretso. Makikita ka to Pacalat.
Ano pa?
Sa dulo may to Pacalat.
Pacalat.
Banda, banda, banda pa. Sa pinaka malapit na sa dulo.
Ah, sige, salamat to.
What's up mga kabiyahe? Welcome back to my vlog, Biyahe ni Onyok. For today's video, papunta kami ng Pacalat River. Located nga po ang Pacalat River sa Barangay Pacalat, Mangatarem, Pangasinan. Since day off ko, niyaya ko ang aking mag-ina na maligo at ang napili namin ay dito sa Pacalat River. Ito ang aming libangan pag may time, ang maligo sa ilog o di kaya sa dagat. Pagpasok mo pa lang dito sa Barangay Pacalat, matatanaw mo na ang maaliwalas na kapaligiran.
Bahay. Sa Pacalat po.
May entrance po sir, ten pesos po.
Magkano po?
ten po, dalawa. Bali twenty po.
Diretso lang po yan.
Opo, dire-diretso lang po.
Oo, sa inyong dalawa, diretso na. Dapat pala dumiretso na tayo.
Thank you po.
Salamat din po.
Pag pupunta ka dito sa Barangay Pacalat, may entrance fee kang babayaran, ten pesos kada tao. Pero pag seven years old below ay exempted.
Welcome to Pacalat River. Mga kabiyahe, keep watching po.
Hindi nga, Ryzen. Hmm.
Open nga po ang Pacalat River from seven A M to six P M. Meron nga din pong entrance fee dito sa may Kamanggahan na thirty pesos kada tao. At ang upa sa cottage ay five hundred pesos at three hundred pesos naman pag lamesa lang. Pwede ka din magluto dito at mag-ihaw ng mga dala niyong pagkain. Masaya, malinis ang kapaligiran. Malinis din ang tubig kasi continuous flowing. Malamig din ang tubig kaya saktong-sakto sa mainit na panahon, lalo na't magsa-summer na naman. Mga kabiyahe, ano pa ang hinihintay nyo? Yayain nyo na din ang inyong buong pamilya na magsama-sama para magbanding dito sa Pacalat River.
Harap kayo dito ah.
Ang kulit naman ito. Sisay.
Ah, kaway kayo, kaway. Hello.
Vlogger kayo ya?
Ah.
Ano pong pangalan ng channel niyo po?
Biyahe ni Onyok.
Ah, yung travel vlogger po kayo?
Ah. Mm. Pero bago pa lang.
Biyahe ni, yung Onyok niyo po, O N Y
Oo. Tapos yung biyahe, kompletong biyahe.
B I.
Oo, biyahe ni Onyok. Ba F B, F B.
Ano po, F B or YouTube po?
Pagkatapos nga namin maligo, hinanda na ng aking asawa ang aming baon para kami ay kumain. Mga kabiyahe, tara kain po tayo. Pagsaluhan natin ang aming munting dala na pagkain. Maraming salamat po dahil tinapos mo noodin ang aking video. Hanggang dito na lamang po. See you sa mga next vlog ko. Ingat po kayo lagi mga kabiyahe, mga viewers at silent viewers dyan. I love you all. Shout out po tayo sa mga bagong kabiyahe natin dyan na mula pa sa Talugtog, Nueva Ecija at Mangatarem, Pangasinan. Ingat kayo lagi.
So shout out kay Joward, tsaka kay Hammond, tsaka kay Leonard. Tropa. Uh, tropa. Hi! Hello, Philippines! Oh, sige, kaway tayo mga tropa.
Oh, sige, mga tropa.
Hello guys. Hello guys. Tropa. Tawag ka sa girlfriend ko dyan. Taba kay galing mga ano.
From Bugtong Bunao, Mangatarem, Pangasinan.
Bugtong mo na ako. Uh, sige.
Hello guys!
Sige. <laughs>